Mhm. Hindi tinama, hindi tinamaan.
Meron ka? Okay, sayang. Pag tinamaan natin yun, abay. Mamalaki-laki yun. Always pa naman tayong surprise. Di natin alam kung ano yung makukuha natin.
Oh, ito. Ito ang exciting part dito.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi alam kung ano yung makukuha.
Di mo alam kung makukuha mo, maliit o malaki, kung anong klase.
Iba mamaya. Oo.
Ayan, patatlong tatlong lahi na yan eh.
Oh, tatlong, tatlong silay. Isang
Murara, isang
talaiwan.
talaiwan.
Oo. Sus. Ayos.
Ano kaya yung kasunod?
Ma, ano na yan?
Diba?
Pating-pating na yan na maliit. Anong ulam mo kanina?
Dilata.
Oh, yun, dilata. Yung pinakamasarap na ulam.
Ang daling ano, walang lutuan eh.
Ang daling mahuli.
Eto, di ba? Minsan nga nung idol, nung bago ako dito, nanghuli ako ng tipaklong.
Tapos,
Nung wala din, o di gipit din siguro. Gipit din ako ng bago. Wala pang ulam. Huli akong tipaklong. Siyang pinain ko.
pinain mo yon.
Oo. Tapos yung una kong nahuli, siya yung pinampain ko ulit.
<laughs>
Nakahuli akong pang-ulam.
Oo.
Yung tipaklong lang yung una kong inanuhan.
Gipit, yung gipit ka.
Oo.
Pambira, naisip mo pa yon?
Oo, diyan, diyan nanghuhuli ako niyan.
Hindi ka nanguha ng umang o kaya ano? Umang o kaya bulate.
Ay, bago pa ako dito noon.
Hindi mo pa ganong gamay.
Oo, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng umang. Eh, doon sa tabing dagat, mga ano naman, maliliit. Maliliit yung umang. Nung huli na, natuto na, na may nakasama na ako pinano, nakakapaglagay na kami doon ng ano. Pwede nga siguro yan. No?
Anong gagawin?